Yan, good morning mga kabrother. Nandito tayo ngayon sa playa at hindi tayo lumaot ngayon mga kabrother at naggawa tayo ng ating mga pangpamalakaya. Yan mga kabrother, pupuntahan muna natin yung isang bagong bangka dito sa amin na bago pinagawa, bagong yaring bangka. Hindi pa siya nakakalutang dahil lang hindi pa masyadong tapos. Titingnan natin mga kabrother. Ito mga kabrother yung sinasabi kong bagong bangka. Ito bali ito ay taga Sibale ang may-ari. Tapos ipinagawa dun sa aking kapatid, dun kay, bali may YouTube channel siya mga kabrother, kay Brother Rickson, kay Kabantay Vlog. Yan mga brother, silipin natin yung loob ng bangka mga brother. <clears throat> Ayan mga brother, ginagawa pa lang itong papag. Ayan. Bali itong sahig mga kabrother, ito. Ayan. Hindi pa naka-fix itong sahig nito. Ayan. Yan ang yari ng bangka dito sa amin mga kabrother. Bali itong baol mga kabrother ito, yung kulay orange na yan, kung tawagin dito sa amin ay kasko. Ang haba niyan mga kabrother ay 17.5 feet. Yan, yung haba niya. Yung kulay orange na yan, 17.5 feet. Tapos ang taas mga kabrother nito, ito magbuhat dito hanggang dito sa baba ay 22 inches. Yan, 22 inches. Yan. Tapos ang luang ng kanyang baol mga kabrother. Yan mga kabrother, yung luang ng baol, yan, tatapat ng lalagyan ng makina. Yan ay 14 inches ang luang. Bali makipot din lang mga kabrother ito, bangkang ito. At bali tinaas na yung makina para magkasya lang yung base ng makina, yung paa. Kasi ang lapad mga kabrother ng paa ng makina ay 12 inches. Ay ito ay 14 inches, kaya sasagad yung paa dun sa kanyang plataforma. Kaya ang tendency, mahihirapan sa paghahapit ng paa ng makina, kaya itinaas. Yan, ito mga papag mga kabrother, hindi pa rin ito tapos. Yan, hindi pa nakapix. Bali, yan, ito mga papag dito. Tapos itong Itong timon mga kabrother, yan, may ihi na siya. Wala pala ang siyang pala. Bali yung may-ari ay bumibili pala ng panlagay dito, yung timon kung tawagin. Ito naman yung ehe na lagayan ng propeller o hélice. Yan. Yan, may kamarote rin siya mga kabrother. May cabinet. <clears throat> Yan, mga itong cabinet mga kabrother, lagayan ng masikip pa. Hindi pa bagong pintura. Yon, lagayan ng mga gamit sa loob. Yan. Yan ang kamarote kung tawagin. Yan. Pag nilagay mo doon ang gamit, safety, hindi mababasa, hindi rin malalaglag kasi may tabon. Bali, hindi lang natin inaabot dito yung panday nitong bangka, yung kapatid ko nga. Ba, itatanong natin kung magkano ang inabot ng bangkang ito mga kabrader. Yan mga kabrader, ang makina ng bangkang ating tiningnan kanina ay ito. Yan, brand new ito mga kabrader. Ito ay single piston na diesel. Ang pangalan niya ay Yama. Yan, heavy duty diesel engine. Ito mga kabrader ay 20 horsepower na D-starter. Ito mga kabrader, hindi na kayo bibira. Bali siya ay may starter. <coughs> Kailangan lang di battery. Yan mga kabrader, may susi. Ang pag-start nito mga kabrader, hindi niyo na kailangang gamitin yung birahan ito. Dito lang sa pamamagitan nito mga kabrader ay aandar na siya. Yan, yan ang napakalaking aluan ngayon. Kahit malaking makina ay walang magawa yan dahil lang dito, yan, di-starter na siya. Hindi na niya kailangan ng lubid para umandar. Malaki itong makina ito mga kabrader, 20 horsepower dun sa bangka na pagkakabtan yung bagong bangka. Yan ang makina mga kabrader. Ito yung sinabi ko mga kabrader na ito yung ito yung kanyang base, yung plataforma niya. Kailangan itaas para hindi sumabit dito sa parka. Kaya kung mapapansin niyo yun, nilagyan ng kahoy na mulawin, itinaas niya doon sa kasko para umangat, medyo lumuag ito para sa pagkakalas at paghahapit Ay hindi mahirap yung nagkakalas, hindi mahirapan. Tapos ito, pagka malulubat yung battery, pwede rin gumamit ng ito, yung disate lubid para umistart siya mga kabrother. Pero habang may battery, ay dito ang gagamitin, susi para sa pag-andar niya. Yan. Yamaha. Yan. Yan ang brand ng makina. Yan. Tatanungin natin yung panday mga brother kung magkano ang aabuti ng ganito kalaking bangka. Kung sa estimate niya ay magkano ang aabuti ng gastos sa materyales at sa labor. Yan. Bali, nandito na gagawa siya ng papag. Inabot natin. Ayan mga kabrother, nandito na yung panday na gumagawa ng bangka. Ito mga kabrother, may YouTube channel din si Rickson, Kabantay Vlog. Ayan. Yan ang diskarte ng paggagawa ng papag namin mga kabrother. Bali itong suliras na ito. Yan. May epoxy yan. Tapos saka inilalatag yung tabla. Yan ang panday natin mga kabrother. Si Brother Rickson. <clears throat> Yan. Paggagawa ng papag. Ang purpose mga kabrother itong epoxy ito para hindi makabunot yung pako. Kasi pagka minsan, pag ang tabla ay medyo sariwa, ay kumukuha ng kahoy. Kaya may epoxy, matibay. Bali yung ibang papag mga brother, hindi pa yan ay pako. Kasi may pinuntahan pa yung ating panday. Ayan. Brother, kung magkano aabuti ng ganito kalaking bangka ang gastos?
Ito ang materyales nito, yung lahat ng ginagamit dito sa bangkang ito para mabuo lahat ng pamimilhin mo ay inaabot ng 45,000. Materyales lang yun. Lahat yan, umpisa sa kasko, sa pinakang pundasyon niya hanggang sa mga katig. Yan, 45,000. At saka ang labor nito ay 15,000 lahat na. Package deal na ito sa Tapos na tapos na ito, pati mga katig.
Yan mga kabrother.
Kaya inaabot ng 60,000 ang kabuuan bago mayari ang magiging gastos ng nagpapagawa.
Ayan mga kabrother. Yan. Sagot na tayo ng panday na gumagawa ng bangka. Ang ganito pala kalaking bangka ay inaabot ng 45,000 ang materyales. Yung lahat-lahat na yon. Tapos ang labor nito ay inaabot ng 15,000 ang labor. Kaya lahat-lahat kung gagawa mga kabrother, magpapagawa mga kabrother ng ganito kalaking bangka, nasa 60,000 ang ganito kalaking bangka. Pero kompleto na yon. May katig, may tarik,
Pero makina.
pwera makina mga kabrother. Yan ay bangka laang. Yan. Yan. Dahil ngayon mga kabrother, napakamahal lang ngayon ang materyales. Ang materyales ngayon, ang laki na ng itinaas. Dati nung kami gumagawa pa nung nakaraang una, 1.5 lang ang isang galon. Ngayon ay 2 po. Magkano? 2.4 na?
Poxy.
2.4 na ang isang galon epoxy. Ang inaabot ito mga kabrother ng dalawang galon, pero sobra naman yung dalawang galon, kaso lang. Pero pagka ganito ang mangyayari, yan, makikita naman ninyo kung gaano kakinis ang kanyang katawan ng bangka. <clears throat> Yang materyales ay depende yung dami ng materyales, depende kung nailapat lahat. Yan, makikita naman ninyo kung gaano kakinis yung bangkang yan. Kaya yan, makikita nyo talaga na pulido ang pagkakagawa. Itong bangkang ito mga kabrother, makikita ninyo doon ang paggagawa, umpisa pa lamang doon sa vlog ni Kabantay TV vlog ano? Yun. Kabantay vlog pala. Ilalagay ko ang link dito mga kabrother para makita nyo kung paano ang pag-uumpisa hanggang sa matapos ang bangkang ito. Yan. Bali, yung tapos na yung papag na yan.
Kami pinagawa kami ito ng vlogger na ano, si Kailand.
Ang bangkang ito mga kabrother, ang may-ari nito ay taga roon sa Sibale na kung mapapansin ninyo mga kabrother, yan pulo na yan. Yan, dinadayuhan namin ng pagpapataw-pataw, panguhuli ng gulyasan. Taga ron mga kabrother ang may-ari nito, pero vlogger din yon, si Ka-Island. Eh, lalagay ko rin ang link niya dito mga kabrother para makita nyo rin ang kanyang channel. Yan. Dito siya nagpagawa sa amin ng bangka dahil sa kadadayo namin doon, nakikita na niya ang hitsura ng aming bangka. Kaya sabi niya, susubok daw siya magpagawa dito ng ganitong bangka.
Medyo mapresyo mga kabrother ang bangka dito sa amin, pero yung ibang marunong sa bangka, hindi nila tinitingnan yung presyo, kundi yung quality ng gawa. Kaya medyo mataas ang presyo dito sa amin, pero yung quality naman ng gawa mga kabrother, sulit ka naman kasi makikita naman ninyo ang hitsura ng bangka dito sa amin. Yan. Yan mga kabrother, at nakita nyo na yung bangka na ginagawa dito sa amin na bago, na pinagawa ni Kailan, Brother Kailan sa Taga-Sibale. Doon po sa mga baguhan na nakakadaan ng aking video, paki-like, paki-share po, paki-subscribe na rin po mga kabrother. Doon naman po sa patuloy na sumusuporta at sa mga silent viewer, maraming maraming salamat sa inyo mga kabrother. At sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli. Bye-bye!